Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dane, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Taga-Glan, Sarangani. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sayop nga apelyido sa akong bana sa among marriage certificate. Aron niyo hisabtan, sugdon ko dihang naghikay pa mi sa mga papeles sa among kasal. Ingon ini ang mga panghitabo. Dong, Cesar, kumusta naman pagkuha nimo sa imong birth certificate?
Okay day. Nagpasugor ko sa kumanghod. Niya naman gani oh.
Ah, <laughs> naa naman diay na nimo. Biko na be, akong tanawon.
Oh, nganong tanaw naman na nimo nga ako man jud ang birth certificate.
Siyempre, oy. I-double check nato ba o saan nato i-submit? Hmm. Hala!
Hmm.
Sayo pa ng apelyido nimo dinhi, sir?
Ha? Pagtarong oy.
Lagi. Dili man imo apelyido.
Hain ba?
Oo, oo.
Oh, uy. Tuod. Naunsa. Wa siguro makabantay ang akong manghod ani paglukat niya.
Ibalik ta ni dito sa munisipyo, oy. Mangayo ta og hustong birth certificate nimo. Kay sayop man ni.
Uy, mao ba? Unya giunsa man ninyo?
Gibalik na mo dito sa L C R, ma. Gipausab na mo aron mahusto na.
Unya nausab dayon. Kay murag dili ba ya na daling ipausab?
Ang taga L C R man kuno ang mahibaw atong mo forward sa simbahan ma, diin mi kaslon. Magpadara man kuno og note nga mauni ang hustong apelyido ni Cesar.
Mao ba? Uy, ingon lang ana kadali. Sa ako ba yang nahibaw ano? Daghan ba yung kutian ay? Daghan pag requirements ug mga may bayranan pa.
Wa man sad milisod-lisura didto ma. Kanagong sila ra gyud kuno mahibaw nga mo forward ani didto simbahan kun asa mi kaslon ni Cesar.
Oh, mao ba? May noon nga wa na mo lisod-lisura. Aron wa na tay problema oy, madayon gyud ang inyong kasal.
<laughs> Madayon gyud maoy. Mao bitaw nga gisiguro gyud nako ang tanan namong papeles ni Cesar. Ako gyud gi-double check. Maong nahibaw nako daan nga may sayop sa birth certificate. <laughs> Madayon gyud ang among kasal ma.
<laughs> Nahuman na gyud ang atong kasal din.
Lagi, bisag gihadla ta sa sayop nimo birth certificate. <laughs>
<laughs> Lagi. Pero dili to makababag sa atong tinguha nga makasal uy. Ug karon, <laughs> kasal na gyud ta.
Ah, uh, sir, kano sa ganito pwede na itong makuha ang atong marriage certificate?
Oh, nag-ilis ka pa lagi.
Nalimot ka. Karon to pwede nga makuha ang atong marriage contract.
Aw, uday tuod.
Ang doon na kay lakaw? Pakuyog nilang tingali kong mama ha. Moadto sa simbahan aron sa pagkuha sa atong marriage contract. Ah, mauna ni ma'am. Thank you.
Uy, uy, susiha, uy. Kay basig may sayop na sab unya na.
Ay, wa na siguro sa'yo pa ani ma, uy. Gipa-correct na baya to namo. Hala! Wala gigihapon ni mausab ang apelyido sa akong bana, ma'am.
Uy, unsa na?
Recorded by Orat.
Grabe ang among kahasol sa among marriage contract. Kay gipasaligan lagi mi nga makorrect na. Apan, nasayop kuno gihapon og type ang sekretary sa simbahan. Ang sayop paghihapon nga apelyido sa akong bana ang nasuwat. Mao to nga ingon sa sekretary nga iya lang usbon. Og pila ka buwan ang nilabay, gitawgan mi sa kumbento nga ipakuha na ang among marriage contract. Unya, oh, niya palagi ka, sir. Dili day ikaw ang nagkuha sa atong marriage contract sa kumbento? Gitawagan na ba yata adto?
Ay, ako manghod lang akong gisugo oy kay muadto man sad siya sa lungsod. Kasiklit og oras oy kung kita pa'y muadto niya. Mao na itong tuyo. Oh, oh, niya na ay. Nawag si Joshua. Hello, Swa.
Hello ya, nakuha na nako ang inyong marriage contract ni T. Dane. Sayo pan gihapon ang imong apelyido diri ya?
Unsa?
Unsa ko no? Unsa ko no?
Ah, kadto ha. Kay loudspeaker na ko aron kadungog si Ate Day nimo. Naunsa to?
Sayo gihapon ang imong apelyido sa inyong marriage contract ni T. Dane.
Uy, ngano gud na dong swa? Nga amo naman ang gipakorek. Og nisaad man tong sekretary nga iyang usbon.
Nabisi ko no siya te. Mao nga uwan niya mausab.
Unsa?
Ipabalik na lang ko ni sa L C R T. Aron nga mapausab daan dito.
Ginoo ko. Kahasol na ba ang buhaton?
Sir, mabdos na ko.
Oh, <laughs> uy, mao ba? Eh, ayun pa. Pero nganong dili man ka malipayon?
<sighs> Namabdos na lang ko. Wa pagyapon nato mapausab ang imong apelyido sa atong marriage contract. Saon na lang nato. Kung manganak na ko, nya pabunyagan nato ang atong anak.
Ha?
Sir, matod pa ni mama ug papa nako ba? Kinahanglan nako ng pabunyagan nato ang atong anak.
Oh, sige. Magabunyag ta. Kinahanglan magpabunyag ka ng batang bag-o na tao.
Unya, unsa may atong iapelyido sa atong anak?
Ha?
Ang ang man, ug ang sayop nga nimong apelyido sa atong marriage contract ang gamiton. Akong apelyido na lang siguro ang ato ipadasa atong anak ko eh.
U- unsa?
Ako na lang yung apelyido ang gida sa among anak. Wa ko na lang padada sa sayop nga apelyido sa akong bana kay basig mas modako pa hinuon ang among problema. Kay mahal ra ba kuno ang pagpausab sa matag litra sa apelyido. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sayop ang apelyido sa akong bana sa iyang birth certificate. Ug ang sayop mao say nasuwat sa among marriage contract. Dako ba kining problema ha? Ikaduhang pangutana. Ang L C R nagpadaman unta og note sa simbahan sa hustong apelyido sa akong bana sa wa pa mi makasal. Apan, wa mahimo sa simbahan ang pag-usab kay busy kuno sila. Amo pa ba kining sayop o sa sekretary sa simbahan? Ikatulong pangutana. Niingon na sab ang sekretary sa simbahan nga ipabalik ni namong problemaha sa P S A. Dako-dako ba ang among mabayran sa pagpakorek sa apelyido sa akong bana sa P S A? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Doon na nami anak. Og ang ako na lang ang apelyido ang akong gipada kaysa ipadana mo sa bata ang sayop nga apelyido sa iyang amahan sa among marriage contract. Husto ba ang among gibuhat? Pwede pa ba ni namong ipausab ang iyang apelyido kung makorek na unya ang apelyido sa iyang amahan? Dako ba mi og magasto?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dane.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Di na nato dugayon, di ta maulaw, di ta magduha-duhan, kitang tanan na ay problema. Importante na aning ato ang programa nga mutabang ninyo. Ipada ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede gyud ipada sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ang atong suking tigpaminaw from Luzon, Visayas, Mindanao, and even outside of the Philippines? Sa tanang naminaw nato karon sa mga radyo nila ug sa mga ning-apas sa pagpaminaw pinaagi sa ato ang YouTube account ug sa ato ang uh, Facebook account nga D Y H P R M N Cebu. Daghan kayong salamat no sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagsuporta o pagpaminaw nga way pakyas. We feel the love, guys. So hinaot unta nga padayon mo no nga maminaw para himuon mi ninyong number one. Dili lang sa kahanginan kundi sa inyong kasing-kasing, di ba, Dok?
Number one sa kahanginan o kasing-kasing. Indutan nato niya, ay murag uh, ano kayo paminawon bitaw, no?
Yes. O, di ba? <laughs> Oh.
Oo.
Padayon gyud ta ha kay kami kamo ba number one pod mo namo, no?
Ah. Oo, oo, oo.
Oh. Kung sa may ato ang makutlong pagtuluan, Dok.
Ang ang ato makutong pagtuluan ko adlaw ato nga kinahanglan kita happy ta sa atong workplace, no?
Yes.
Kung pananglitan na may mga kauban nga medyo tan-aw ninyo nga medyo problematic kay <laughs> oh, for some reasons, okay ra ko na namo na to. Mo style sa Amerika ato ako na-observe. Are you okay?
Mm.
Ang mga na ka, are you okay? Are you all right? Because by, by asking so, meaning to say nga, concern ka para niya. Especially kung ginuktok, lahom kag pananaw, yun na po, are you okay?
Correct. Mm.
Umayon ganig, dili lagi sir. So meaning there's problem. Kung may nga, ay okay na ko sir, oy.
Oh.
Ah, ada, dako kay nag-impact, no?
Oh.
Wag, uh,
Kay kanang makaingon po ka nga hala nagpakabana di ay ni siya nako.
oh, nagpakabana, nagpakabana.
Hala ni matter diay ko.
Yes.
Importante diay ko.
Kasi I presume lang nimo nga okay ang tanan niya, dili dai okay.
Mm. Mm.
It is okay not to be okay.
That is correct. <laughs>
<laughs> Og pananglit ako sa budi makadagan ha, anang word of honor ta, ha? Dili lang kay magtuotan daghang tag kwarta nga maato na lang mahimo ang tanan.
Oh.
Kung dili word of honor ta, kana naman ni kinabuhi ba?
Correct.
Not everything basihan nato sa material things, ha? Ang atong integridad, ang atong pagkatao, usa na siya.
Tinuod. Mm.
Unsay atong isulti, mo atong buhaton, dili kay opposite sa atong isulti.
That is correct.
Ah, uh,
Ana gyud na. And hello also sa nanang mga naminaw nato sa D Y H P R M N Cebu, sa mga nag-like ug nag-follow also sa kini ang Akong Suliran official writers page, and you can like and follow me and Doctor Obra. Ako ang Facebook account, Elaine Tantengco Bathan, Attorney Elaine sa Instagram.
Ako Facebook account.
Yes, imo, Doc?
Ako, Doctor Rene Obra, naka white blazer, no?
Correct.
Ah.
Naa pod ko'y ex, Attorney Elaine also.
Ah.
Letter sender today, Doc?
Ang atong letter sender si Dane.
Dane. Oh.
Ang atong sender karong buntaga, ah, taga Glan Sarangani, ah, minyo ug may usa ka anak, no?
Yes. Oh. Mm.
Ah, ato lang ning Glan Sarangani. Daghan kitag suking tigpaminaw ng Glan Sarangani.
Yes, yes.
Ingon gali si Ma'am Kin Galinia, i- i-greet yun na dok ng taga Glan Sarangani kay daghan kitag suking tigpaminaw da, no? Mapag ko kana ng lugar ato ni, no? Kana ba ka idea?
Wa sad ko diha dapita gyud sa Sarangani.
Bro, I think this is a part of Cotabato naman ni siya or o mga dapita, no?
Diha nga na area, diha na region, yes.
So, unang pangutana ni Glenn, no?
Mm.
Sayop ang apelyido sa akong bana sa iyang birth certificate ug ang sayop mao say nasuwat sa maong marriage contract.
Mm.
Dako ba kining problema, ha?
Well, um, kay ang sundon manggod nato gyud sa ato ang official records is our birth certificate. No, so kung naay sayop sa birth certificate, magdomino na gyud na tanang sayop nato.
Oh.
Mahimo nang sayop ang ato ang marriage, mahimong sayop atong death certificate, ang ato ang voters, ang ato ang passport, ato ang transcript of records, tanan.
Hmm.
Kay mao may sundon, no? So, um, mayon jud dako siya nga problema kay magdomino man na siya tanan. Di man pwede nga maglahi ang imuhang pangan sa birth certificate, unya lahi pod ang imuhang gamiton pod nga pangalan sa imuhang mga official nga mga records. They have to be consistent, no? So kung unsay imuhang gidala nga birth certificate mo gid mo reflect sa tanan. Mao na nga kay sayop ang imuhang birth certificate sa imong bana, sayop sad gyud ang marriage kay mao may gisunod.
May gisunod, oh.
Oh, so in a way, yes, dako dako sa siyang problema kay nagdomino man na. Kung di nato usbon.
Oh. So, su- usbon gyud ang birth certificate.
Mm.
So, usbon gyud mag magsugod dita sa step number <laughs> one.
Step one, birth certificate gyud.
Step one. Oh, all right.
Ikaduhang pangutana.
Ikaduhang pangutana, ang L C R, sa L C R ito ni?
Mm. Local civil registrar.
Ang local, <laughs> ang local civil registrar nagpadala man unta og note sa simbahan sa hustong apelyido sa akong bana sa wala pa mi makasal.
Mm.
Apan wala mahimo sa simbahan ang pag-usab kay busy kuno sila. Amo ba kining sayop o sa sekretary sa simbahan?
Dili, wag gyud sayop kay ang sundon, like I said, kung unsay nasa imong birth certificate, sakto gyud ang simbahan.
Di, wa man kuno masunod ang gipadasa ko ano to ni sa L C R.
Note ra man gud na nga naa lay inconsistency. Pero the proper way is to really change your birth certificate.
Ah. Ah.
Mm.
Okay, katulong pangutana.
Mm.
Niingon sab ang sekretary sa simbahan nga ipabalik ni namong problemaha P- P S A.
Sa P S A. Mm.
Sa P S A?
Philippine Statistics Office.
Ah, Philippine Statistics Office, no, or agency, no?
Oh. Mm.
Da, dako-dako ba ang among mabayran sa pagpakorek sa apelyido sa akong bana sa P S A?
Okay. Ang ar- ari kita magsugod sa local civil registrar kung asa na rehistro ang birth certificate sa imong bana. Kay sila mo'y mo correct ana, unya kung na-change na na, ipadana ni local civil registrar ngadto sa P S A para ang imuhang national records mahimo pong consistent kung unsa ang sakto nimong record sa local civil registrar. Di baya gyud siya dako ay kanang
Ang magasto, mga pila ka tanin?
sa pagpa-correct lang ana, basta naa lang kay saktong documents nga mapakita. Usually it's your it's the marriage certificate o birth certificate sa imuhang mamagpapa para matuod nga mo gid imong apelyido, mo ni imuhang pangan, kay ang imuhang apelyido diha baya na maggikan sa imuhang mga ginikanan kay mao may sundon.
Oh. Oh.
So kung unsa ilang apelyido dapat maupod imo, no? So dili ra gyud na siya dako ang atoang kay administrative ra man na, no? Ang bayad nato siguro ana mga one thousand mga ana niya plus notaryo maabot siguro tag one five.
one thousand. Ah.
Unya kay ipadama nag Manila nya mang inipadama gud nag Manila, dala na na pag-issue og bag-ong birth certificate nimo sa P S A or N S O sa una nga tagaan na kag kopya sa bag-o og corrected nimo nga birth certificate.
Mm.
So siguro mga two thousand or two five mga ana.
Ah. two thousand tingali.
Ah.
No, para na allowance, gandam lang ka three thousand.
two five, three thousand. Mm, tigumig yun na.
Ah, apel na sa paniud og snacks.
Correct. Plete.
<laughs> Ikaw ba ito katapos ang pangutana?
Mm.
Doon na nami anak ug ako na lang kining gipadala sa apeli, sa akong apelyido kaysa ipadala namo sa bata ang sayop nga apelyido sa iyang amahan sa among marriage contract.
Na.
Husto ba ang akong gibuhat?
Dili.
Pwede ba ni namong mapausab ang iyang apelyido kung makorek na unya ang apelyido sa iyang amahan? Dako ba nig magasto?
Kada kung sayop sa imuhang gibuhat dai mo na akong ingon, dako gyud siyang problema ha kay ni Domino.
Complicated. <laughs> Ah.
Ginaghimo-himo pag imuhang balaod nganong imo manggi um usab ang imong nga imong apelyido nga minyo man mo, nga kung minyo mo ang apelyido sa imong bana, mas may pag ang imong gisuwat ang sakto na lang na apelyido sa imong bana.
Oh.
Dili ang imuhang apelyido ang imong gipadala. But then again, yes, pwede ra gyapon na siya makorekted. Dungana na lang na pagpa-correct ang iyaha sa imong bana o kanang sa imuhang anak, no, sa inyuhang uh, birth certificate para mausa na lang na ninyo. Kay di na ninyo buhaton ha. Ang apo na po ninyo ang magka-problema. Kadaghan, kamo pa ayaw mo pagbuot-buot anang pagsuwat din has birth certificate. Kay later on no magka-problema ra gyud mo, tan-awa karon o. Kinsa may nagsugo ninyo nga di ninyo sundon ang birth certificate ba? Kung minyo mo sa imuhang bana, isuwat og sakto ang saktong pangan sa imuhang bana ug imuha pong saktong pangalan. No, nya tan-awa pod na sakto pod ang spelling sa gusto ninyong pangalan sa inyong bata. No, kumpleto ha kay ang kaning birth certificate good, di ra ni ordinaryong dokumento nga kung nasayo, no, nya nasubmit na nato, nya nasayo, pwede na tong bakwion. Di man na sa ingon ana kasayon-sayon na, no, ka ka dali nga mapausab the moment masubmitted na, na nato. Mo na review ha, susiha gyud og tarong. Okay?
Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa atuang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat og maayong adlaw.
Ug maayong adlaw.